Ka din? Galing. <laughs> Galing ng part-time ah. Saglit lang. Ang dami. Ukay-ukay na naman. Biyaya na naman to, guys.
Wala talaga yung susi ko.
Naiwan mo yon. Dami nito, te, ah.
Wala talaga.
Mag-unboxing na naman tayo nito.
Nga. Ay, eto.
Kita mo na.
Dito, dito.
Ganda nito, oh.
Wala ko. Wala ko, maiwala ako.
Small. Mga sando to, te, oh. Bakit pare-parehas tong damit ni Or?
Ha?
Ba't pare-parehas?
Ito, naman niyang bumili.
Ah, terno.
Mm.
Hilig niyang bumili, no?
Oo, naku.
Tapos parang hindi niya naman nagagamit.
Hindi nga niya nagagamit yung iba.
Oh, mahilig pa siya mag-order sa Shein.
Naku, oo, ayaw naman niya. Hindi naman niya sinusuot. Hindi na inaano.
Hindi niya sinusuot.
Sana baka hindi ko maipalit yung ano bukas.
Yung alin?
Ang checking.
Bakit?
Eh, di ba aalis na yung ano ni Tapelet sa Lunes? Eh, bukas papalit ko. Hindi ko alam kung siguro sa tanghali.
May schedule ka ba ng ano?
Wala, sa ano yun eh.
Na saan?
Sa bangko yung bank loan.
Bangko? Ah.
Nakapagpalit na ako nun.
Oh, pang party ito, te. Overall, oh.
Ipagtatabi ah.
Pag may pupuntahan tayong ano, party. Saan ba tayo pupuntang party?
Diyos ko.
Katag price pa. Hindi yata ito nasuot.
Alin?
Ito.
Ay, ang cute naman yan.
Kaya nga, subukan mo nga. I-model mo nga ngayon.
Ano ko lang to. Eh,
I-model mo.
hindi kasya sa akin to. Pare. Kay pang kay Haya to.
Sa akin kasi yan.
Kasya yan sa'yo. Oh. Ito, mga pang ano to.
Ito ay pang ano to eh, pang exercise ba?
Ito sa... Alin?
Ito.
Ang cute naman ito.
Gaganda nga. Ternuhan siya, te.
Yung pantalon lang ang gusto ko dito.
Bakit bili siya ng bili? Hindi niya naman pinagsusuot.
Yung pantalon lang ang gusto ko dito.
Pati blouse maganda.
Ayan natin. Ayan, akin to. Saka yung pantalon sa akin. Ay, ang cute nito.
Ito, oh.
Ay!
Overall pants.
Oo, ang cute naman ito.
Cute din yan.
Ayan na, kumuha mo, kumuha dyan. Sabi. Kuha mo na, kuha mo. Ayan mo sa akin. Oh, ayan pa, Sally, oh. Ay, ito, Sally, oh. Ang cute.
Lalabas naman ang tiyan ko diyan, ate.
Hindi, ah. Hindi, nakaganon yan, eh. Kunin mo yan kasi sayang yan.
Sige, walang problema.
Oh. Ayun, oh. Mga blouse.
Mga blouse. Mga hanging blouse.
Sabi, oh. Ay, lagyan mo lang to ng ano, oh. Lagyan mo lang ng...
Hindi niya naman to nagkanda susuot, oh.
Ito, huwag na natin ano.
Hindi pa to mga nasuot.
Ito na ko nga yan, oh.
Oh, long sleeve na yan.
Eh, ano to eh, pantulog to.
Pangtulog ba yan?
Oo. Pantulog to, may katerno yan, oh. Tingnan mo, may pantulog yan. Tingnan muna natin yung mga ano. Pambahay.
Ito parang maganda ito, oh.
Kaya nga, paano mo yung mga anak mo na ano?
Sa anak ko.
Oh. Ito, oh, yung mga sando ng mga anak mo, oh.
Ako itatapon lang ni Oro.
Ang cute naman ito, akin to.
Sayang.
Oh, di ba? Long sleeve.
Ito pang bahay. Mga shorts, te.
Akin naman to. Ha?
Paborito mo yan, mga ganyang shorts.
Alin? Dalawa yung tigisa tayo. Akin yung isa, yung akin. Yun yung akin.
Oh.
Ito sa'yo. Puti eh, ano?
Ito sa mga anak ko.
Ito.
Paborito nila tong ganito.
Ito ang katerno niyan, oh.
Laki naman, te.
Eh, yan ang katerno niyan talaga. Ito, oh, yung mga sa mga anak mo, oh, terno.
Kaya nga sa mga anak ko, te.
Ayan, oh. Oh, tsaka ito, oh.
Kasi yan yung mga hilig nila, yung mga hilig nila yan.
Oh. Blouse, oh. Tsaka yan, terno. Ay, akin to. May sombrero ko. Oh, di ba? Naku, pati mga brass. Ano natin dito to?
Puro pang teenager. Puro pang teenager eh.
Eh, teenager yun eh. Tatapon mo na to. Saka yung mga panty niya. Huwag mo nga ilan yung panty niya.
Sa mga anak ko.
Ito, oh. Sali, oh. Ay.
Kasi to, mga hilig to ng mga anak ko, te. Mga maliliit eh.
Sayang. Ano to? Bakit may ganito to, oh? Bigay, padala mo sa Pilipinas o Pull and Bear.
Okay na. Sa Pull&Bear sa Pilipinas.
Ay, ito, oh. Ito, oh. Sa ay, mga dalaga mo, oh, kasya to.
Hindi naman sila diyan, te, magsusuot. Mga ganyan.
Eh, paano mo doon, ah?
Mga sinusuot nila, te, mga ganito, te, oh. Ito talaga hilig nila, te.
Ayan, oh. Hilig nila to, oh. Ayan, oh.
Yan, pang swimming nila. Ah, ito, mga hilig nila to. Kasi pinapatungan lang nila yan ng ano, blazer. Tsaka ito.
Tapos na natin yung mga yan.
Ito, oh, Sarah, oh.
<laughs> Ang cute naman ito, oh.
Ito, oh, Sarah. Ganyan siya kapayat nun.
Payat siya noon.
Sabi, oh, pwede mo pang ano, oh.
Ito, ano lang to, oh.
Pang winter, oh.
Di naman ako magpalda niyan, te. Makitaan ako niyan.
Ha?
Makitaan ako. Ito pang tulog, oh.
Alam mo sa ano? Hindi ah! Kasya yan sa'yo. Ano ka ba?
Ternohan pala to.
Ito, yun mo to, oh. Anuhan mo lang yan, oh, sa anak mo.
Oo nga. Lahat naman to sa ano ko na eh. Pwedeng pwede to sa mga anak ko.
Ito sa akin itong shirt mo. Ang tulog.
Eh, may ito mga luma na to eh. Ano natin to mga luma na.
Akin na yung mga luma dito. Akin ito yung mga shirt na pang ano.
Ito, Nike siya. Ano ba ito? Pang ano niya? Pang exercise, exercise ba ito?
Pantulog pala to. Oo, yun mo dyan, oh. Pang exercise yan, oh. Itong mga ano nito. Ito, oh. Ang cute. This is oh.
Kaya nga.
Ito, oh, maganda, oh. Terno. Oh.
Ayan ang maganda.
Oh. Sabi, oh, saka maganda yung pantalon.
Labas ba? Kasya ba yan sa akin, te?
Kasya yan sa'yo. Pang ano-ano mo, yung pang ano-ano mo siya.
Kasya kaya to sa akin? Suot ko kaya, i-model ko.
Oo, ah.